Maghahain ng mosyon ang kampo ni Shiela Guo para mapalaya ito sa pagkakadetine sa loob ng Senado matapos ma-cite in contempt ng mga senador sa di pagdalo sa mga pagdinig tungkol sa illegal POGO hub sa Bamban, Tarlac, kung saan nagsilbi bilang alkalde ang kapatid niyang si Alice Guo. Ayon kay Attorney Stephen David, legal counsel ni Guo, hindi sapat ang dahilan ng Senado para hindi palayain si Shiela Guo dahil wala naman anya itong natanggap na notice o summon para dumalo sa mga nasabing pagdinig. Hindi anya makatarungang idetine si Guo dahil wala namang patunay na sinadya nitong labagin ang kautusan ng Senado na dumalo sa mga Senate hearing. Nauna nang nagbigay ng pahayag si Shiela Guo na kasama niyang umalis ng Pilipinas si Alice Guo, pero iginiit na di niya alam kung saan sila pupunta.